Ayan mga katropa, maya maya lang ay uuwi na kami. At ito ang mga lalabitin namin pa uwi. Meron kaming napulot na pili. Nakakuha din ng gulay na langka. Marami pa dun sa ibaba. Kaya nga lang ay sobra naman, baka kung maburulok lang. So babalikan na lang namin pag kailangan namin magulay ng langka. Yung iba ay pahihinugin. At yan, meron ding buko. So ito ang natrabaho namin ngayong kalahating araw. Nalinisan itong kanggusan. Tapos nakapagtanim din ng kalabasa. Yan, may mga stick na yan. Yan. At yun, natabasan din banda dun. Nakapagtabas-tabas din ako dun. Yan sa palibot. Ayan, kasama ko si Tito Purot. Naantok na. Half day lang ang trabaho namin ngayon. At umaulan. So ayan mga katropa, oh. Nalinisan dito. Hanggang dun. Dun sa may paibaba. Nakapagtabas-tabas din ako dun. At dito. Ito yung pangalawang batch na naitanim ko na kanggos. Ayan. Ayan yung unang batch na naitanim ko. Malalaki na oh. Ayan mga katropa. Matataba pati oh. Ito naman yung mga naitanim ko nung last week. Ayan pa. At saka ito. So ganyan lang mga katropa. Tanim lang ng tanim. Aani din tayo. Ito matataba na oh. Lalaki na. Tanim lang ng tanim. Dito yung mga santol na malapit ng mahinog. Kalain mo yan. Nung mabili ko itong nyuga na ito, twenty twenty-one, ay ano lang, parang bangyasan lang itong santol na ito. Para lang siyang ano, ga, ga braso ko, ganyan. Balak pa nga yan putulin nung isang katulong ko dito na estudyante noon. Nagtatanim kami ng saging, puputulin sana. Tingnan nyo naman ngayon oh, apat na taon lang ang nakalipas, ugulpi niyang bunga oh. So tuloy-tuloy na yan mga katropa. Hmm. Ganyan ang ano, pagtatanim mga katropa. So ang ginagawa ko lang ay ang pinuputo lang namin at iniutos ko sa mga katulong ko ay huwag putulin yung mga fruit bearing. Ang ganyan, oh, pili, langka, pag may nakita sila, huwag lang puputulin. At balang araw ay pakikinabangan yan.
So yan mga katropa, malaking ano benepisyo pag may taniman ka kahit maliit lang. Pag meron kang bakanteng lupa o kahit wala, magtanim ka sa mga ano container, malaking bagay. Ito oh, malaki ang ano pakinabang ko na dito. Nakakakuha ko ng mga puso ng saging. Yan, pag gusto ko magulay ng talbos ng kanggos, kukuha lang dyan. Panggata, hindi na rin kami na problema at mayroon akong pangkawit. Kakawit na lang ng panggata pag walang panggata. Hindi na kami bumibili. Mga gulay na lang ka, andyan lang. Pagdating naman sa prutas ay saging, may naani naman kahit papaano na saging dito. Pag di naunahan ng ibang paratiba. Pili, di nawawalan mga katropa. Maraming ano, naaning, naaaning pili, nakukuhang pili dun sa malaking puno. Hindi na kailangan umakyat, mga naglalaglag na yung mga hinog. So ayan mga katropa, ayan, buko, nakakakuha din ng buko. Napakaraming benepisyo mga katropa ng pagpa-farming. Kaya dun sa mga ano, nagbabalak na mag-farming, ay habang ano, bata pa kayo, simulan na ninyo. Kasi marami tayong matututunan sa pagsasaka. Kung magsisim kung balak mong mag-farming at ang balak mo ay magpa-farming kapag retire, tapos saka ka lang magsisimulang mag-farming, yun pa lang yung unang beses mo na magtatanim, magsasaka, ay hindi siya advisable. Kumbaga mas maganda kung magsisimula ka ay habang maaga pa. Kasi marami kang matututunan na pamamaraan at mga estratehiya sa pagtatanim. Darating yung ano, pagdating ng uh, retirement, gamay na. Gamay na kung paano ang ano, mga tamang teknik sa pagsasaka. Alam mo na may mga alam mo na yung mga patama. So yan mga katropa. May nagsabi nga sa akin na taga dun sa may sa amin, bakit ako tanim ng tanim? Bawat makita niya ako tuwing hapon, tuwing walang pasok, ay lagi akong may dalang pantanim, buto, may mga stem cuttings, seedlings, lagi kong hinahakot dito. So ang sagot ko na lang, bak- bakit daw ako tanim ng tanim ay nanakawin lang din naman dito kasi malayo daw sa bahay ko. Ang sagot ko na lang ay kahit papaano nakatulong. Kung nanakawin ay di nakatulong ako dun sa nagnakaw. <laughs> Ayun, ganyan mga katropa. So di natin maiwasan yung mga tao na negative mag-isip. Negatibo yung iniisip nila sa ginagawa natin. Mawawala din daw, baliwala din daw yung pagod kasi nanakawin lang rin naman yung mga itinatanim natin. So kapag ganun ang naging mindset ng isang tao, walang mangyayari. Wala, hindi ka makakasimula. Oo nga, at may mga pagkakataon na nawawala yung ibang mga produkto natin dito. Ay, iniisip ko na lang, nakatulong tayo sa ibang tao. Yun na lang. Eh kahit papaano naman, may natitira din naman. May napapakinabangan tayo. So yun mga katropa. Ang daming benefits na naibibigay sa akin itong maliit kong taniman. Unang-una, na-exercise ang katawan ko. Doon pa lang sa paglalakad. thirty minutes. twenty minutes hanggang thirty minutes papunta dito. Exercise na yun. O, pabalik, lakad din. Tapos nakaigagalaw ko pa yung katawan ko. Nakakapag uh, gamas-gamas ako. Nakakapaglakad ako dito. Ahon sa burol. Nakakapagtabas, bungkal ng lupa. So, exercise. At kapag na-exercise natin ang katawan natin mga katropa, stress reliever siya. Saka ano, nakakatulong siya sa pagiging positibo ng mag-isip, wala yung stress natin. Yun, na-exercise. Pangalawang benefit, syempre yung mga harvest. Malaking tipid mga katropa. Tapos sariwa pa yung pagkain namin. Nakakasiguro ako na hindi ginamitan ng mga chemicals. Yun. Hmm. Tapos napapractice ko pa yung aking ano, aking passion, which is sa uh, pagsasaka. Yun. Ang daming benefits. Tapos natututo din ako dito ng mga pamamaraan. Kahit na medyo matagal na akong nagtatanim, ang dami ko pa rin palang dapat matutunan. Dami ko pang dapat na uh, aralin. So yan mga katropa. Daming ano. Tapos pag nandito ako sa taas, parang nakakagaan ng pakiramdam. Tingnan nyo naman, oh, green na green ang ano, palibot, tanawin. Mm, tanaw dito banda, matatanaw mo yung mga danawan. Dito naman, oh, mga nyugan. Pagtanaw mo dito sa kabila, nandyan ang tuktok ng Mount Bagakay, oh. Hmm, saan ka pa?
So, ang daming benefits mga katropa. Kaya, dun sa mga nagsasabi na wala daw ano, bali wala ang pagod kasi tanim lang ng tanim, ay mawawala lang din naman, nanakawin daw ito mga kanggus na ito, yung mga tinatanim kong guyabano, kung ano-ano. Eh, negative na kaisipan yun mga katropa. Hindi tayo nagpapadala sa mga ganyang uh, mga ganyang sinasabi ng iba. Tinatawanan ko na laang. So, basta ang ano, nasa isip ko na lang mga katropa, gawin natin kung ano yung makakapagpasaya sa atin. Hayaan natin yung mga negative na tao na yan, kung ano-anong sinasabi. Gawin ang makapagpapasaya sa atin dahil maiksi lang ang buhay. Enjoy natin ang ating buhay. Yan mga katropa. So, medyo nagdidilim mga katropa. Medyo nagdidilim. Ayan o, uulan. So, uuwi na kami mga katropa. At yan lang. Happy farming. Bye-bye. Sa susunod na vlog ulit. Hanggang sa muli. God bless you.